Malaking katanungan daw para kay Senator Risa Hontiveros kung paano napatayuan ng POGO Hub ang lupang dapat na ipinamahagi na sa mga magsasaka sa Porac, Pampanga. Kaya naman sa pagpapatuloy ng investigasyon ng Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality nitong Miyerkules, July ten, ipinatawag ang mga magsasakang apektado. Kwento ng kanilang tagapagsalita na si Manuelo Galang ng Barangay Santa Cruz, Porac, Pampanga, two thousand three nang magsimula ang usapin sa lupa.
Eh, balik uh, twenty-four katao po kami doon sa Barangay Santa Cruz. Kasalukuyan po namin na nagtatanim doon. Tapos, yun, na kuha niya pong Puerto Cruz yung lupa. Tapos, nakuha niya. Tapos, tinulungan po kami ni Attorney Carlos. Siya pong nag-ayos sa mga, siya pong luma, siya pong lumakad. Lahat po ng kuha sa D A R. Kasalukuyan po nagtatanong kami doon. Tapos na nadisgrasya po si Attorney nung anong year ba yun? Uh, nineteen ata. Naambos po. Siyempre, yung mga hortalano, gusto nila katahimikan po. Eh, nung nadisgrasya nga po si Attorney, natakot po yung iba dahil lalo na dumami yung mga security doon sa loob.
Nagsalita rin sa pagdinig si Roan Fatima Gantan na nagpakilalang researcher ng United Filipino Against Crime and Corruption na tumutulong umano sa apektadong magsasaka. Dito ay nilahad ni Gantan ang tinakbo sa laban ng mga magsasaka mula two thousand three o ang Porac one oh six case. Ayon kay Gantan, agricultural daw noon ang lupa hanggang may mag-apply ng land conversion noong February seventeen, two thousand three na inapela naman ng mga magsasaka, ngunit natalo ang mga ito. Bilang paggalang sa utos ng D A R, umalis daw noon ang mga magsasaka. Ngunit kalakip ng conversion ang kondisyon na dapat masimula ng development sa loob ng isang taon matapos matanggap ang order. Dapat ding matapos ang development sa loob ng limang taon, ngunit hindi raw ito natupad ng may-ari ng lupa. Dahil dito, noong August seventeen, twenty eighteen, muling naghain ng petition for revocation ng mga magsasaka. Nagkaroon daw ng on-site inspection ng fact-finding team na binubuo ng mga opisyal ng D A R mula Central, Regional at Pampanga. At November twenty-five, twenty nineteen, inisyo ang D A R C O Order number L U C C one one nine dash zero one seven nine Series of twenty nineteen pabor sa mga magsasaka.
It was in, it was mandated in this order that the undeveloped portion of this land holding will be the subject of C A R P coverage. And to be distributed to qualified farmer beneficiaries. So therefore, the PARPO two was mandated to segregate the undeveloped portion from the developed portion.
Ang desisyong ito muling inapela sa Office of the President at sa loob ng limang taon mula noon, patuloy pa rin ang pakikibaka ng mga magsasaka. Ayon kay Gantan, nagpapasahan daw ang opisina ng D A R Pampanga at Central Office.
Maram.
Ang masaklap lang ho dito, um, Madam Chair, kapag ho, this is based on our just observations, um, when it is the developers who apply request to D A R, in just months, the same is being approved. However, in this case, nanalo na ho yung farmer since two thousand nineteen. Yun pong conversion order, despite opposition, na-desisyonan ho yan ng five months lang. Ito hong mga magsasaka, maglilimang taon na hong nakikibaka. Pero hanggang ngayon ho, hindi ho pa rin ho nila makamit ang hustisyang nararapat para sa kanila.
Kinumpirma naman ni D A R Undersecretary Napoleon Galit ang D A R C O Order noong November twenty-five, twenty sixteen. Ngunit paliwanag nito, nasa opisina raw ng presidente ang desisyon upang ipagpatuloy ang implementasyon nito. Hindi rin daw kasi sila makakakilos dahil may apela pa ito.
Ngayon po, Usec Galit, na-reverse po ba yung order na ito? May cease and desist ba from executing the order?
Uh, Madam Chair, ito pong ah, sinasabi natin na two thousand nineteen partial revocation order, Madam Chair, is still pending with the Office of the President on account of the appeal filed, uh, Madam Chair, by the owners of the subject land holdings.
Pero sa pagkaalam ko po, Usec Galit, ah, kung ang sasabihin natin na ang sitwasyon natin ngayon ay ganito dahil may pending appeal sa O P, dapat patuloy pa din yung L A D process hanggang sa issuance ng R P title.
Sagot naman ni Galit.
Opo, sa Republic Act six six five seven, nakasaad po sa Section sixteen na magpapatuloy po ang L A D process up to the issuance of R P title. In case na nagkaroon po ng ah, appeal sa Office of the President, ihinto po hanggang doon sa issuance ng R P title, ang installation at saka yung C L O A distributions ay pansamantalang ihinto hanggang walang decision ang Office of the President.
Tanong naman ng senadora habang nakapending pa sa O P, bakit hinayaan ng D A R na magkaroon ng konstruksyon ng POGO sa lupang pinag-uusapan?
Pero may ironic situation po, Usec, ang nangyari eh, dito sa sitwasyon ni na Mister Galang. Hindi pwede magpatuloy ang D A R, pero pwede gumawa ng POGO.
<laughs>
Bakit ganun po ang nangyari?
Unang-una po, Madam Chair, doon sa panahon, doon po sa panahon na yung conversion order kasi ng series of two thousand three, iyon po ay final and executory. As a matter of fact, partially executed na po. Since partially executed na po doon, Madam Chair, momentarily po yung jurisdiction po doon ng D A R is temporarily divested.
Bilang ahensyang takbuhan ng mga magsasakang nais humingi ng tulong, tanong pa ng Senadora sa D A R, ano ang kanilang magagawa para mapabilis ang pamamahagi ng lupa sa mga magsasaka?
Meron po ba kayong maitataya sa kanila na maipagtagumpay na yung kanilang pagmamayari ng lupang iyan?
Na kung sakasakali po dumating sa panahon na naging final yung revocation order at pupunta na kami sa coverage, hindi rin po automatic, uh, Madam Chair. Ito pong mga pasensya na sa mga sa mga tao na nirepresent ni Miz Pera Lucas, hindi rin po automatic na sa kanila mabibigay ang lupa. Kasi magkakaroon po rin yan ng land process. Magkakaroon po yan ng land evaluation, identification kung karapat-dapat ka ba na magsasaka para sa award ng lupa.
Pagtitiyak naman ng senadora sa mga apektadong magsasaka, ilalapit ang usapin sa opisina ng presidente.
Ko, I, I'm sad na walang maibigay na mahigpit na pagtataya ang D A R dito sa kaso ng Porac one oh six. Nananawagan na lamang po ako sa good Executive Secretary na alam ko ay chair din ng P A O C, na invested sa pagtingin sa mga illegal activities sa POGO. There is an appeal before the O P on a land holding that is the very site of the Porac POGO. And the chair hopes that this matter can be put to rest at sa, at sa panig din ng ating mga magsasaka.
Jennifer Salenga, C L T V thirty-six News.